Guys, ang ganda dito ng kahit CR nila, napakalinis. Ang linis dito. Malinis yung area ng CR. Yan. Malaki yung CR nila dito, guys. May pang disable, pang babae, pang lalaki, malalaki ang ano nila. Ang ganda rin dito, malinis talaga. Yung mga ibang namamasyal, oh, bagong dating, bumababa. Marami ng mga sasakyan nakaparada din. Dun sa food court nila, marami ng tao. Siguro kung hindi umulan, hindi basa ang ano rito, mga area, maraming tao to dito sa gabi. Dito lang to sa ano, sa San Jose del Monte, Esplanade. Ayan guys, yung fountain. Daming mga namamasyal. <laughs> Mga bata. Tuwang-tuwa talaga guys. Oh. May nagtitiktok pa sa Santa Claus. <laughs>
Tama na! Ay, papaling ito eh. Tama na, tama na. Ingat, ingat. Tama na!
Umalis na yung kasama ko rito. Hindi ko alam kung saan na sila. <laughs> Hahagilapin ko pa sila kasi nag-CR ako eh. May mga baon na upuan. Mga kasama ko, hahanapin ko pa sila. Baka dito sila. Kami uwi na. Uwi pa kami ng Fairview, Novaliches.
Wala sila rito guys. Hahanapin ko pa sila. Kasi umihi nga ako guys. Hoy! Dulas.
Wala naman ah.
Doon sa baba, nagpapalipad sila ng drone. Ang ganda guys, oh. Daming tao doon sa baba. Kahit basa yung ano. Yan yung likod ng City Hall. Bagong City Hall nila.
Malabo yung mata mo pag...
Dami ng ano. <laughs> Daming parating. Ganda kasi ng view. Guys, pauwi na kami guys. Kanina pa ako ng mga alas 4 nandito na kami. So naglalakad ako paakyat. Yan. Likod ng City Hall. Yung fountain guys, oh.
Wow!
Hawak lang kay mama.
Asan na sila?
Sakay na.
Sumakay na?
La, pantayan ko na iya.
Harap ng City Hall.
Matakot!
Harap ng City Hall. Andyan yung motor natin, oh.
Ba, nangangantar mo. Para matanggal na.
Guys, hanggang dito na lang guys. Pauwi na kami.